Hi lovees! Welcome back to my vlog. So karon kay manggawas mi sa akong ate kay mamalit mi og mga needs namo kay wala na, nahutdan na jud mi. Anyway, moadto mi na sa Abu Dhabi Mall kay naa lang siya paliton no sa iyang earned money. Pero kana ako kay uban-uban na jud ko ana, lovees, wala ko'y <laughs> kwarta. My God. Wala na, hubas na jud ako ang ano ana akong bangko. And then ana ko nga nang video ko and dili pud siya nagpapildi no, magpa-video pud gihapon siya, charot. So anyway, naabot na mi diri sa entrance, but diri mi niagi sa gilid na entrance. So ana, so videohin na pud ko ng char. Uy, wala gyud baya na sulod akong bag, mga lovey, cellphone lang. Akong suot, lovees, ukay ra na tanan, Ginoo ko. So anyway, nagsulod na mi diri sa entrance and pagsulod nako, my God, akong mata naibog na sa mga palitunon. But anyway, sa among tuyo lang yun diri is kanang ma-relax lang among mind kadali kay everyday work, my God. So dapat kailangan po nato ma-refresh atong mind, makakita tag mga new things, ma-motivate na pud ta. So padulong na nami sa taas. Di ba murag daghang kwarta pero wala. My God. And then nag-video-video ko, oh my God. Ako na video ta. Oh, naglingi pud ako ate. O di ba? <laughs> Charot. So anyway, papiling gwapa, papiling gwapa lang jud ko dira, lovees to, pero wala jud tay kagwapa. O yan, nabidyohan ako ang lalaki na ulaw ko. And then isulod mi diri sa H&M, lovees, kay agoy nag-abang man ni akong ate di ay nga kung naay sale. So isa ra pud ka buok ang gipalit dira. Barato lang siya diri nga price, lovees, pero sa Pilipinas mahal na siya. Ayaw lang jud siya i-convert og peso, my God, kay maghilak jud ka. So wala man koy ginahimo no kay wala man koy kwarta, so nagsalamin-salamin na lang ko diri, charot. Salamin salamin, charot. So naibog jud ko diri sa ilahang glass, lovees. Ganahan kay ko sa ilahang glass. Gusto ko mo palit puhon, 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 puhon kung naa na koy extra money. So kana no, kanang makapahappy lang sa amo ano, kanang maglaag-laag lang, window shopping. Inana lang jud na, lovees no, buhay abroad, kanang makakita lang pud ka, magka-idea ka inani ang mga presyo. My God. Huy, dili to 75 pesos ha, na may masig ingon mag 75 pesos, 75 dirhams to siya, lovees. Kana giganahan jud ko sa ano kana o kana akong gikuha. So mahal magud kaayo uy, 1.5 na na kaayo, lovees, kay 100 kapin. So naabot na mi diri sa Grand Emirates and mamalit na mi diri og pagkaon namo. So mao lang to among gigawas for today. And thank you again for watching. See you again in my next vlog. Thank you. Ingat.